Good morning Philippines, maayong buntag mga higala. Welcome to my channel, Lolong Pordoy Vlogs. Uh, ipakita ko lang sa inyo guys ang uh, pag-autumn, uh, ang mga kahoy dito, uh, nalalaglag yung mga dahon niya, natutuyo at malalaglag. Pero guys, uh, uh, bawat uh, puno ng kahoy may, may iba't ibang kulay ang ilang ang kanilang dahon. I mean, so ito makikita mo, ang ganda tingnan na parang mahaba na Christmas tree. Pero yun, lanta na yung, oh, patay na yung mga dahon niya. Pero itong isa dito guys, yan, hindi yan mm, namamatay yung dahon. Uh, parang parang ano, tropical uh, trees. Kasi whole season, sa apat na seasons dito sa Amerika, maintain ang mga dahon nila. Ganyan. Mamamatay lang pag uh, luma na. Yun ang mangyari. So yan, yung sa baba, hindi yan na ano, hindi yan na mamatay yung dahon nila, hindi nalalaglag. Ito rin. Ito hindi ito nalalaglag. Tapos ito nalalaglag ito. Tapos ito hindi. Tapos uh, tingnan natin sa sa labas. Ito guys, hindi ito na no, maintain lang yan kahit winter. Ito guys, eh, green siya pero pag uh, natutuyo yung dahon niya, tingnan nyo guys, maroon, pulang pula. Oh, kita mo, ang ganda tingnan guys, ano. Pero green yan. Pag uh, fall, ganyan na ang kulay niya. Tapos ito naman ginkgo biloba tree, green yan, pero pag uh, natutuyo na yung dahon niya, malalag na, malalaglag na, yun ang kulay, yellow. Ang ganda tingnan, tingnan guys, ano. Kita ko sa inyo yung ano niya. Yun ang dulo ng puno. Napakani, ah, napakaganda talaga tingnan.
Yung mga nalalaglag na dito sa baba. Tingnan nyo guys. Ang dami ko namang wawalisin. Uh, I mean, i-rake. Ano? Pero konti na lang yung bunga na nalalaglag. May isang kahoy din doon guys. Iba yung kulay brown. Brown yung kulay ng dahon niya. Yan, brown. So yun lang guys. Uh, maraming salamat sa inyong panonood. Kindly like and subscribe to my channel, Lolong Pordoy Vlogs. Bye guys!